Ibang level na itong si Brooks sa ngayon. Grabe, pinangunahan niya ang Phoenix Suns mga idol na para ba siya yung franchise player doon. Meron siyang pinatunayan ha, especially sa kanilang kalaban na Lakers mismo sa kanyang uh, paboritong bantayan na si LeBron James. Kumamada lang naman ng thirty-three points itong si Brooks mga idol sa labang ito para kanyang matalo itong Los Angeles Lakers. Akalain nyo mayroon ka pang Luka Doncic, mayroon ka pang Reaves, meron ka pang LeBron James, pero wala ah. Tiklop ang Lakers dito kay Brooks mga idol. Kaya dahil dito inaasahan na tataas ang kanyang kontrata mga idol kumpara sa kanyang uh, kasalukuyang contract na ibinigay ng Rockets sa kanya. Para sa inyo, magiging all-star na ba itong si Brooks sa season na ito mga idol? Samantala, hindi nagsisinungaling ang mga stats, ang mga datos patungkol kay Seth Curry at kay Buddy Hield. Sa ngayon, mas papabor si Coach Steve Kerr kay Seth Curry kumpara kay Buddy. Sa ngayon pa na hindi muna makakalaro si Stephen Curry. Itong si Seth Curry ay mayroong shooting percentage sa field na forty-eight percent, samantalang si Buddy Hield ay forty-two percent. Bale atin na lang pong renowned off. Samantalang sa three-point shooting naman, forty-five percent itong si Seth Curry at yan po ang pinaka the best, pinakamataas sa liga. Samantalang si Buddy Hield ay thirty-seven lamang. Sa kanyang mga pinaglaro ang team ay coming off the bench itong si Seth Curry. Pero yung kanyang shooting sa three-point line ay napakataas. Sniper po siya, mataas ang kanyang shooting percentage. Kaya yan po ang naging dahilan ng mga kupunan sa N B A na parati siyang kinukuha. Kahit na moving without the ball o with the ball ay kaya po niyang trabahuin. Hindi rin naman po siya mahihirapan sa paggawa ng tira sapagkat kaya niyang mag-create ng kanyang tira. Maski man catch and shoot, magagawa niya. Isang malaking upset ang nangyari sa Rockets sa kanilang laban kontra Utah Jazz. Hindi naman binigo ni Kevin Durant ang mga fans ng Rockets sa kanyang thirty-two points na performance, pero dahil kinapos siya sa kanyang mga kasama ay natalo nga ho sila. Hindi perpekto ang Rockets mga idol at malaki naman ang ibinaba ng kanilang record sa ngayon kumpara sa nagdaang season. Noong nagdaang season walang Kevin Durant ay mas maganda pa ang kanilang kartada sa regular season kumpara ngayon na mayroong Kevin Durant. Diyan pa lang atin ang makikita na mayroon talagang pagbabago sa kanilang execution, sa kanilang opensa. Marami-rami kasi ang nawala sa kanila, Jalen Green, Brooks, na mayroong mga importanteng papel sa kanila. Nagbago yun mga idol sapagkat uh, nakuha nila yung isang player at nawalan sila ng dalawa. Nasa kay Kevin Durant na nga rin po sa ngayon ang main option sa scoring. Hindi katulad noon, nakalat ang kanilang scoring, marami ang nakakascore. Kaya sa ngayon ay nahihirapan din po ang kanyang mga kasama. So far, okay naman ang Rockets sa ngayon. Ang importante kasi ay makapasok sila sa playoff. Yun lang po ang pinakamahalaga dyan.